Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, ganap ng alas 12 ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, iba't ibang mga pantalan, paliparan at mga terminal tuloy-tuloy pa ring dinaragsa ng mga biyaherong papauwi ng kani-kanilang probinsya.
Bagong low pressure area na monitor sa kanluran ng Mindanao. Sa manang panahon, may tsansang magdevelop bilang bagyo at tatawaging Bagyong Romina.
Asawa naman ni Secretary Harry Roque, pinababasura sa Korte Suprema ang contempt order ng Kamara laban sa kanya.
Mga mambabatas sa Taiwan muling nagrambulan sa sesyon dahil sa isang kontrobersyal na batas.
Samantala, kabrigada, higit pisong aumento sa diesel namumuro na sa Pasko. Gasolina at kerosene may price hike din.
Pinakamahabang gabi sa taong 2024 mararanasan ngayong Sabado.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Sabado, December 21, 2024. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel de Vera.
Ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, tanggap tayo ng mga ulat. Libo-libong pasaherong papauwi ng probinsya ngayong weekend. Patuloy ang pagdagsa sa PITX. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang minutong hindi nabakante ang entrance papasok sa loob ng Parañaque Integrated Terminal Exchange dahil sa tuloy-tuloy na pagdagsa ng mga pasaherong pauwi sa probinsya ngayong weekend para sa holiday break. Ngayong araw, as of 11 a.m., pumalo na sa mahigit 60,000 ang foot traffic sa terminal. Gaya nga ng inaasahan, halos mapuno na ang terminal sa dami ng mga pasahero. Full book na rin ang karamihan sa mga biyahe na patungo sa mga probinsya ng Albay, Camarines Sur, Camarines Norte, Sorsogon, Catanduanes, Misamis Oriental, Davao del Sur, Olongapo at Cagayan. Sa kabila ng maraming full book trips, marami pa ring pasaherong umaasa na makakauwi sila sa kani-kanilang probinsya para makasama ang pamilya ngayong Kapaskuhan. Samantala, upang matiyak ang kahandaan ng mga transport hubs sa exodus ng mga pasahero ngayong holiday season, Nag-ikot si Transport Secretary Jaime Bautista sa mga pangunahing terminal sa bansa at kabilang nga sa kanyang ininspeksyon na NAIA Terminal 3. Una nang sinabi ng DOTR na aabot sa mahigit 7 milyong pasahero ang dadagsa sa iba't ibang gateway sa buong bansa ngayong Kapaskuhan. In the heart of changing lives, ito si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Ang DOH may mga paalala sa lahat ng babiyahe ngayong Pasko. Alamin natin ang detalye kay Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Inabisuhan ng Department of Health o DOH ang publiko na magdoble ingat sa mga pagbiyahe ngayong Pasko at Bagong Taon. Sa isang interview, sinabi ni DOH Officer in Charge Undersecretary Gloria Balboa na maraming tao ngayon ang nagdadala ng sari-sarili nilang mga sasakyan para bumiyahe. Dahil dito, mas tumataas umano ang risk ng road crash injuries. Paalala ni Balboa, tandaan ang Blow Bagets Advisory o yung pag-check ng battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine at tires ng sasakyan. Sinabi rin itong huwag uminom ng alak sakaling magmamaneho at hindi rin dapat puyat o pagod. Maliban dyan, pinaalalahanan ng ahensya na huwag magse-cellphone habang nagda-drive dahil baka mawala sa konsentrasyon at mauwi pa ito sa aksidente. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Ang PNP naman mga kabrigada nagbabala sa mga pulis na masasangkot sa indiscriminate firing sa Pasko at sa Bagong Taon. Mula Campo Crame, Brigada CATH AUSTRIA, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang Philippine National Police sa kanilang mga miyembro na masasangkot sa indiscriminate firing ngayong Kapaskuhan at pagsalubong ng bagong taon. Ayon kay PNP PIO Chief Brigadier General Jean Fajardo, posibleng maharap sa mabigat na parusa, kabilang ang dismissal from the service, ang mga pulis na mapapatunayang lumabag. Paliwanag ni Fajardo, matagal nang hindi isinasagawa ang muzzle taping sa mga baril ng mga pulis bago ang pagsalubong ng bagong taon. Naniniwala kasi ang pambansang pulisya na responsable at disiplinado ang kanilang mga tauhan sa paggamit ng armas. In the heart of changing lives, ito si Brigada CATH AUSTRIA ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide.
Nagpasaklolo na sa Korte Suprema ang asawa ni dating presidential spokesperson Harry Roque na si Myla. Ito ay para ibasura ang ipinataw na contempt sa kanya ng House Quad Committee. Maalalang pinaaresto ng mega panel si Myla dahil sa makailang beses nitong hindi pagdalo sa kanilang pagdinig. Para kontrahin ang order ng Quadcom na inisyu nitong Oktubre, naghain si Myla ng petition for certiorari and prohibition sa kataas-taasang hukuman. Anya sa naturang arrest order ng Kamara na pagbabantaan ang kanyang right to travel. Malinaw din daw itong paglabag sa kanyang due process dahil wala naman umanong inisyong subpoena laban sa kanya bago siya ipasite in contempt. Kung maaalala, una nang kinumpirma ng immigration na nakalabas na si Mrs. Roque ng bansa noong Setyembre.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala, kabrigada, pagsugpo sa mga gerilya Pogo, inihain na sa Kamara. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Isinusulong ni Representative Brian Yamsuan ang panukalang batas na layong masawata ang mga tinaguriang guerrilla pogo at illegal mining kung saan ang mga tauhan ay foreign nationals. Batay sa House Bill 1279, papatawan ng mas mabigat na parusa ang mga illegal na dayuhang manggagawa. Ito'y upang maprotektahan ang oportunidad sa trabaho para sa mga Pilipino na naaagaw ng foreign workers. Nakapaloob sa panukala na hanggang 6 na taong pagkakakulong ang ipapataw sa lalabag na dayuhan, samantalang ipadedeport na kapag natapos ang sentensya. Pagmumultahin din sila ng 50,000 pesos para sa kada taon ng unlawful employment. Samantala, ang mga employer naman na magha-hire ng foreign workers sa illegal na operasyon ay magbabayad ng 200,000 pesos at maaaring masuspinde o maipasara. Una rito, napaulat na mayroong illegal mining operation sa Camarines Norte, gayon din sa Homonhon Island sa Eastern Samar, kung saan nadiskubre ang mga dayuhang manggagawa na mali ang mga dokumento. Sa mga guerrilla pogo naman, sikreto umano ang operasyon at ang mga tauhan ay nagmula sa mga ipinasarang pogo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Muling nauwi sa rambulan ang isang sesyon sa bansang Taiwan. Sa ulat, nagkaroon ho ng tensyon sa kanilang parliament dahil sa isang kontrobersyal na legislation. Itinutulok kasi ng major opposition party na Kuomintang ang panukala na layong amyendahan ng batas para sa mas mahigpit na regulasyon sa budgeting, pagbabago sa Constitutional Court at sa pagpapalayas ng mga nakahalal na opisyal. Hinarang ng KMT ang entrada ng Kongreso para hindi makapasok sa Kamara ang ruling party na Democratic Progressive Party. Maliban pa rito, ang libo-libong mga nagkilos protesta sa labas ng kanilang Kongreso. Maalalang hindi ito ang unang pagkakataon na nagkaroon ng kaguluhan sa Kamara dyan sa Taiwan.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, higit pisong umento sa diesel, namumuro na sa Pasko. Gasolina naman at kerosene, abay may price hike din. Mga kabrigada, kasado na ho ang bagong ground ng taas presyo sa lahat ng mga produktong petrolyo. May inaasahang 1 piso at 20 sentimo hanggang 1 piso at 40 sentimo na aumento sa kada litro ng diesel. Meron ding posibleng dagdag mula 30 sentimos hanggang 50 sentimo sa kada litro ng gasolina, habang 70 sentimo naman hanggang 90 ang kerosene. Ito na ang ikalimang sunod-sunod na taas presyo sa gasolina habang ikalawang linggo naman sa diesel at kerosene. Sa Lunes, iaanunsyo ang opisyal na price adjustment habang magiging epektibo yan sa Martes sa susunod na linggo, December 24.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ang banta ng lahar sa Mount Kanlaon, patuloy na binabantayan ng mga lokal na otoridad. Ang LGUs exhausted na raw at hirap na sa pagpapalipat ng mga evacuees. Si Brigada Katrina Honson sa detalye, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Posibleng palawakin pa mula sa kasalukuyang 6-kilometer permanent danger zone patungong 10-kilometer ang paligid ng aktibong Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ayon sa Office of Civil Defense 6, ang mas malawak na PDC ay iniiwasang magdulot ng epekto mula sa posibleng lahar flow dulot ng malalakas na pag-ulan, kaya't hinihintay pa ang rekomendasyon mula sa PHIVOLCS at PAGASA. Batay naman sa lokal na pamahalaan ng La Castellana na nahihirapan na sila sa kanilang kakayahan para tumanggap ng karagdagang evacuees. Sinabi ng MDRRMC sa lugar na ang LGU ay exhausted na at mahirap ang pagpapalipat ng mga evacuees. Samantala, nagpapatuloy ang pagbabantay sa mga barangay na nasa Lahar Hazard Zone na kinabibilangan ng mga lugar sa Bago City, Binalbagan, Hinigaran at iba pang bayan sa Negros Occidental dahil sa patuloy na pag-ulan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, isang low pressure area naman o LPA ang binabantayan ngayon sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Ayon pa sa PAGASA, huli itong namataan sa layong 875 kilometers timog kanluran ng southwestern Luzon. Sabi pa ng Weather Bureau mga kabrigada, sa susunod na 24 oras ay mataas ang tsansa nitong magdevelop bilang isang ganap ng bagyo. Sakaling matuloy na tropical depression at pumasok na ng PAR, tatawagin itong bagyong Romina.
Sa ngayon, shear line pa rin ang inaasahang magpapaulan sa silangang bahagi ng ating bansa. Magdadala ito ng heavy to intense rainfall sa Quezon, Camarines Norte, Oriental Mindoro at maging sa Palawan.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala ngayong araw naman ang pinakamahabang gabi ng taon. Ito ang tinatawag na December solstice o yung winter solstice. Sa ilalim ho nito mararanasan ang pinakamaikling araw at pinakamahabang gabi. Mangyayari ho ito eksaktong alas 5:21 mamaya at sumikat ang araw kaninang alas 6:17 habang masasaksihan naman ang sunset. Ayan ay kung hindi maulap sa may bahagi ng Metro Manila mamayang alas 5:32 mamaya.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, napamahagian rin ng tulong si Senator Christopher Bong Go ang mga estudyante mula naman sa Binangonan, Rizal. Personal pong pinangunahan ni Go ang pamamahagi ng tulong para ho sa 2,820 na mga estudyante sa nasabing lugar. Dahil sa katuparan nito mga kabrigada sa pagkikipagtulungan ng mga lokal na pamahalaan sa senador.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, mahalaga ang tamang nutrisyon sa panahon ho ng pagbubuntis upang maiwasan ang anemia, isang kondisyon na maaaring magdulot ng panghihina at iba pang komplikasyon. Ayon ho sa mga eksperto, ang iron at folic acid ay may malaking tulong sa pag-iwas sa anemia. Ang iron ay tumutulong sa paggawa ng hemoglobin na nagdadala ng oxygen sa ating katawan, habang ang folic acid naman ay sumusuporta sa paggawa ng mga selula ng dugo at sa pagbuo ng neural tube ng sanggol. Ang sapat na intake ng mga nutrients na ito ay mahalaga upang matiyak ang kalusugan ng ina at ng sanggol sa buong panahon ng pagbubuntis. Kaya narito ho ang Mom's Love ES1 Capsule na may kompletong sangkap tulad ng iron, folic acid at iba pa na makakatulong sa inyo sa pag-iwas sa anemia habang kayo po ay buntis. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now with Mom's Love ES1 Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, mahigit po isang taon na ang nakalipas nang magpunta si Nanay Juvie Farales at ang kanyang mister sa Brigada News FM Olongapo na nagbabakasakaling ng tulong para ho sa pagpapagamot ng kanyang kondisyon, ang rectal adenocarcinoma stage 4. Sa kabila ho ng kanilang kalagayan, ang mag-asawa ho ay walang anak habang ang mga kapatid nito ay may kanya-kanya ng pamilya. At dahil ho dito mga kabrigada, hindi sila binigo ng mga kabrigada natin. Kaya't agad hong nag-ambagan ang mga tagapakinig at nakalikom ng halos Pesos. Pati na rin yung mga groceries. Muli namang nagbigay ang Brigada One Tahanan ng karagdagang 4,000 pesos at mga pangkabuhayan na ayuda. Bagamat hindi pa sapat ang lahat, mga kabrigada, ng tulong, malaking bagay na ito sa pagpapagamot ni Nanay Juvie. Laking pasasalamat naman ni Nanay Juvie sa tulong na kanilang natanggap.
Maraming salamat po sa tumulong sa akin sa One Tahanan po. Napakalaking tulong po to sa aming mag-asawa para po maasikaso yung pagpapagamot ko po. Maraming maraming salamat po sa mabubuti niyong puso.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taos-puso nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat ho sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At sa ngalan po ni Brigada Leo Navarro Malicdem, ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at happy weekend mula rito sa Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.